Adlong panginabuhian. Apan adunay suliran nga dili mo mapas-an nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad niini. Nagkinahanglan kag kahayag nga mo'y mulamdag sa imong hunahuna. Ug tungod niini, natawo kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang Akong Suliran.
Kini ang Akong Suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang Akong Suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna.
Kini ang Akong Suliran.
Kini ang Akong Suliran.
Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss I. Vertudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama.
Recorded by Xthunder Gaming.
Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon Kini ang Akong Suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko sa pangan nga Inday, hingkod ang pangidaron, taga San Fernando, Cebu. Punto legal kini akong suliran. Kabahin kini sa among silingan nga kontra kaayo sa akong mama. Magsige lang gyud ni sila og away, kay sikbit ra man gud mi og yuta. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Doon na lang kita sa ato, ma. Wa man kita kasakay habal-habal, ma, uy. Pasa naman yung tayo ni atong ipamalit nga bugas ug dilata.
Pahuway sa ta, Inday be. Ibutang una ng imong gilok do kay kutas na tuod ah.
Doon na lang unta tas ato. Manghunong na hinuon ta.
Kay hapit una nato og tan-aw tong gitanom na kong mga talong. Kung nabuhi ba gyud ni o namatay ba. Wa baya to nako matan-aw sukad sa akong pagtanom ato.
Unya, kini atong kinumpra.
Ay ibilin lang una nato dinhi dapli sa agianan. Ipatong nato aning dakong bato. Aron na ato rang makita.
Ah, lagi kay dagito niyag iro ning pinalitang buwad.
Ay makita raman sa ni nato ba. Naara man gud sa unahan ang akong gitanom nga talong. Nya manguha lang sa taog kamunggay kay magutan pud ta.
Ay, sige, tanama.
Oh, animal!
Ngano ka, ma?
Gipang-ibot man ang mga tinanom kong talong.
Ha? Gipag-ibot ba gud na, ma?
Unsa man di tawag ani? Oo, oh, tanawa, tanawa. Kaklaro ang gipang-ibot. Kita man ganing gamot aning mga sidling sa talong nga akong gipangtanom. Ah, animal, gini nga itong mga silingan.
Ha? Kisang silingan na, ma?
Ay, may lain pang akong kontra. Kana si Roth.
Ha? Sinang Ruth?
Bantay lang gyud na siya nako ba? Bantay lang gyud na.
Mama sad uy. Ay patang panumangil ma uy. Wa ba ka kakita ni Nang Ruth nga mo ay nag-ibot ana?
Aw, may bawaan ko man gyud ni ron ba? Gara na ni siya da. Kapila na gyud niya buhatan ako. Matag may itanom ko din eh sa atong luna. Iya yung panghibton. Kapila naman na ni mga tubang sa barangay. Ha? Wa pa gyud matagam ni bayhana da. Karon jud ka.
Ma.
O sa isa sa ako, ha? Taka man lang kapilisya na, oy.
May nakakita ay! May nakasulti na akong bata nga ikaw kuno'y nangibot sa mga tinanom kong talong sa akong garden-garden didto sa among luna. Ngano man jud ka? Initan man jud ko nimo. Ha? Ngano ka? Nganong pangibton man jud nimo ang akong mga tanom?
Oy, kay ngano? May ebidensya ka nga ako ginangibot sa imong mga tanom? May CCTV ka?
Hilam diha! CCTV sa imong mata. Lisod man gani tagpalit og bugas tungod sa atong kapobre diri sa atong bukid. CCTV na hinoon. Ha, tubag lang ako pangutana nimo. Nganong pangibton man gyud nimo ang akong mga tanom, Rot? Kon may kasuko kanako, ako'y atubanga. Ayaw ang ako mga tanom ang pahimong te. Ayaw pangibta. Mag-aabot na sa tayo nas barangay.
Recorded by Xthunder Gaming.
Dili na nako maihap kung kapila na ni mag-abot sa barangay sila si Mama og Nang Ruth nga among silingan. Kusog man sabgod mo pasingit ning among silingan nga ikasuko sang mama. Hangtod nga miabot ang bagyong Odette. Daghang lubi ang nangatumba, lakip na ang among mga lubi. Unya,
Ay, kadaghan sa ato mga lubi ang nangatumba. Halos tanan.
Mao lagi maoy. Tuas papa ay wa pa mahuman og pamulong sa lubi og kahoy nga nangatumba.
Mayo! Mayo!
Kinsa ron?
Si Pitut man na, ma.
Nagbanta?
Sa man kahit toyo.
Isugo ko sa mga anak ni Nang Ruth, Nang Marta nga muhangyo sila nimo nga ilang putlon ang natumba ninyong lubi nga mitanday sa ilang wire aron makuha nila ang ilang wire.
Oh, mao ba? O ganon dili man sila ang nianhe aron mo hangyo nako. Nganong nanugo pa man gyud na sila nimo, Pidot.
Ay, mama, uy, nibaw na bitaw ka, ma.
Ay, nala pa hilabti ng among lubi, Pidot. Ipaibot o ipabira na lang ng ilang wire. Kay giputol naman na sa mga lineman ang ato mga linya. Aron wa na na mga patay nga kuryente. Ha, ing na ha.
Ah, sige nang. Ako ingnon.
Ma? Sinang Ruth man ang nagtigbas o murag nagputol sa tong lubi, ma?
Oh, ang kanahang dako. Nisugot ba di ay kung ila na putlan?
Ah, ma, ma! Ma, huwat ako, ma!
Nganong giputol man yun na nimo, Rot? Ngano man na?
Oh, kay tarongon mo hangyo, di man ka musugot. Ha? Nga, igo ra ba nutang kuhaon ning akong wire? Ah, aray! Ah, ang akong kumagko sa tiil, laig ko!
Hala, mirese! Nga nganong gilabtan nimo na ako lobe? Ah, kuhaon ko ni mga bokong.
Ma, saan man na nimong bukong sa lubi?
Ah, kuhaon ko ni. Pamauli mo sa inyo, ha? Mga hilabtanon mo! Ah!
Ah, agay! Ah! Ah, igo sa bukong ang luyo sa akong paa!
Ah, mao na.
Ay, Ikihata ka! Ikihata ka, Feliciana!
Hains mama nimo, Inday.
Basig tuon na putos iyang mga tanom pa.
Ay, naunsa maning niya may niabot nga sumon alang niya. Nagpakurasyon man ay kuno si Ruth og nidangop sa korte. Gikiha niya ang imong inahan og slight physical injury.
Unsa?
Giapil sa pagpakurasyon ni Nang Ruth ang samad siyang kumagko, gumika na tong natapiga sa iyang tuo nga kumagko ang sundang nga iyang gigamit pagputol sa among lubi nga natumba human sa bagyong Odette, nga siya man untang nakasamad adto sa iyang kaugalingon. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, gipasanginlan si Mama nga mo'y nakasamad sa tuo nga kumagko ni Nang Ruth. Napay laing paagi nga i-test ang sundang nga dili si Mama ang nakasamad sa iyang kumagko. Ikaduhang pangutana, si Nang Ruth may misod sa among area. Trespassing man ni siya unta. Okay lang ba nga mao nay among irason sa PAW nga ni self-defense rami kay nagdama ni siya og sundang? Ikatulong pangutana, ipapriso gyud kuno ni Nang Ruth ang akong mama sa kaso nga slight physical injury. Kung mapriso ang akong mama, mga pila man sab kabuhan. Ikaupat og katapusan. Kung mapildi gyud mi sa bakak ni Nang Ruth ug mapriso gyud ang akong mama, ako ang mangita og hustisya. Asa man ko moduol aron makapangayo og hustisya? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Inday.
Mayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan ug ako karon ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana ug mga problemang may punto legal. Of course, naa baya gihapon si Doc Obraha na busy lang ako sa gyud ang mo jote karong adlaw. So ako sa yung solo nga tingog inyong mapaminaw. Kabaw biya tanong ato ang mga doktor peting bisiha gyud, pero di man gyud pwedeng mapakyas mi sa amo ang programa o sa among obligasyon ninyo nga sa paghatag og mga tubag sa inyong mga pangutanang may punto legal, medical, personal, mga emotional nga mga pangutana ug mga problema ay kaguol. Mubalik ra niya ato sa Doktor Obra, no? Attorney Elaine lang sa nga tingog karon, guys. Mao na ay namo pagduha-duha, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa atuang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi gyud na kung unsa niyo pagpadala ang inyong suwat nato, adto lang gyud ipadala sa sakto nga mga address nga among gihatag. Ayaw please ihatag sa ipadala sa amo ang personal nga mga Facebook account kay di man na namo matubag, guys. Adto man gyud dapat sa kini ang Akong Suliran Official Writers Page sa Facebook. Ba mapasalamaton kaayo mi sa tanang mga nag-like ug nag-follow sa Elaine Tantengco Bathan On Facebook ug Attorney Elaine on Instagram ug sa X. Naa pod ko'y TikTok, pero wa man kaayo ko mag-TikTok kay di man kay ko hilig ana, di kay ko kamao, no. Ato lang yan ang suwayan sunod pohon, no, kanang malingaw mo, no. But thank you but for liking also o pag-follow sa kini ang Akong Suliran Official Writers page ug sa tanan nga mga nag-like ug nag-follow ug naminaw sa atong programa pinaagi sa DYHPRMN Cebu nga Facebook account nato, no? Ingon dire, examine your core belief, discard those that do not serve you. Tinuod yun na, no? Ato yun nang tan-awon kung kanang mga naa nato nga mga tinuhuan, pamatasan, mga givalue nga mga prinsipyo, no? Nakatabang ba ni nato? Nakapaayo ba ni sa ato ang kinaiya? Nakatabang ba ni nga makabot nato atong pangandoy sa kinabuhi? Nakatabang ba ni siya nga mamahimo tang mas maayong mamumuo, mas maayong tao? Nahimo ba ta nga mas maayo ang ato ang relasyon sa itong isig kapwa? Kay kung dili, may pag-usbo na nato, tangtangon na nato, no? Letter sender karong adlaw kay Punto Legal ta, taga San Fernando, Cebu. Hello to Mayor Maita, classmate na nako sa college. Atong letter sender kay si Inday. Kani kabahin sa iyahang silingan nga kontra ka kuno kaayo sa iyahang mama, magsige lang sila away. Sikbit ra baya kud kay sila yuta sus bawong silingan mo, masige man hinuon og away, no? Nakita gyud nato sa drama nga katong nagkaaway gyud to sila, nagbugno gyud, nahimo yung physical, nagsamad-samad na gud ni sila. Sumoning ilahang mga iyang pangutana. Gipasanginlan si mama nga maoy nakasamad sa tuo nga kumagko ni nang Ruth. Naa bay laing paagi nga i-test ang sundang nga dili si mama ang nakasamad sa iyang kumagko? Kung magtesta sa sundang, murang dili. Pero kung naatay mga testigo siguro nga makapamatuod sa ilahang nasaksi nga dili gyud ang imuhang mama ug ang iyahang sundang nga maoy nakasamad, then kana pwede. Or makita nato kung unsay nakasamad, kay kung sundang, straight man na, di man na siya mere kanang laceration lang or kanang kapag nga samad, no? Kana makita na siya kung unsay nakasamad. Pero moingon kag sundang ba ni, kutsilyo ba ni, kana ba nang gamiton para tadtad, dili kaayot na, lisod na siya to prove and to check kay maumao ra man na siyang klase ug itsura pud sa samad. The best siguro is a witness to see kung naka igo ba gyud si mama nimo atong panahon nga nagbugno sila.
Duhang pangutana, si Nang Ruth may nisulod sa among area, trespassing man siya. Okay lang ba nga mo'y among irason sa PAO nga ning self-defense rami kay nagdala man siyag sundang? Yes, no? Of course, kung na violated na, nakalabang na sa inyuhang katungod, which is your right to property, unya namiligro na mo tungod kay nagdamag hinagiban nga peligro pod nga kung maunhan mo, di mo kadipinsa sa inyong kaugalingon, kamo na niya hinuon ang magrabihan, maigo, masamdan, or wa pa kabaw mamatay, no, maseryosuhan og duot, no, sa physical nga tumong nga makapanakit, then pwede gyud nang gamiton nato ang self-defense. Ikatulong pangutana, ipapriso gyud kuno ni Nang Ruth ang akong mama sa kaso nga slight physical injury. Kung mapriso akong mama, mga pila sad ka buwan? Ang slight physical injury is a criminal offense. Pero bailable man ni siya kay di na siya ingon ana ka seryoso nga offense sama sa pagpatay, no, or murder. Kay ang homicide bailable man pod. So pwede ra gyud mong makapiyansa, unya dili ra mo mapriso. Kung mapamatud-an gyud nga guilty ang inyong mama beyond reasonable doubt, kung mapasakahan man gani gyud og kaso kay wa ba ni work ang inyong depensa, no, ngadto sa huwes, ngadto sa korte, I think ang slight physical injuries di na siya ka abot og 6 ka tuig, therefore pwede ra gyud pud mo maka-probation. Pero sa akong nabasa man gud, pwede man gud mo maka-invoke og defense nga self-defense. So, suryahi, isaysay og tarong og klaro sa inyong abogado kung unsa gyud ang nahitabo, giunsa gyud mo pagsong, giunsa mo pag-threaten, giunsa mo pag kahadlok mo nga kamo na niya hinuon mo ikon kay maigo, magrabihan kay gadaman siyang sundang, siya'y nanong dito sa inyo. Iisaysay og tarong pagkuha mo witness nga makahatag og sakto pod nga testimonya igo pag depensa sa imuhang mama. Ikaupat ug katapusan niyang pangutana, kung mapildi gyud mi sa bakak ni Nang Ruth ug mapriso gyud ang akong mama, ako ang mangita og hustisya. Asa man ko moduol aron makapangayo og hustisya? Justice will always come out, no, and the truth will always prevail. Ang kanang testimonya ni Nang Ruth, di gyud na mo salir, no, di gyud na mo sustener kay inig pangutana ana, inig cross examine ana, magawas gyud na ang tinuod. Munang ning ingon ko ninyo, Isaysay og tarong og klaro ngadto sa inyong abogado, PAO lawyer ba or pribado nga abogado, kung unsay nahitabo. <clears throat> Pagdala mo sa mga testigo o sa mga nakasaksi o nakakita kung giunsa mo pagsong ni Ruth sa inyuhang tugkaran nga gadala siya og sundang, no? Ug unsa pay laing mga nahitabo atong mga panahon na or atong insidente aron maguba ang iyahang testimony nga bakak. Kay kung bakak gani na, dili gani na tinuod, dali ra kayo na matuwad inig cross examine, no? Kay di naman magkadimao ang iyahang tubag inig clarify kay bakak man. Lisod ba mo por magstorya nga mamasangil ta, samot nag mamasangil tag slight physical injury, no? So mo na kinahanglan gyud mo makistorya og abogado ug iklaro gyud na ninyong sa isa mo nang importante kayo na, guys, no? Kung kinsa man gani na mga kasong giatubang karon nga isaysay ninyo klaro. Ayaw kana, "Ay, nakalimot kog ingon, ay kato diin ko anya." Magulat na lang ming mga abogado nga mao day nay nahitabo, no? Wa day nagkadimao kay ang amo di man pud mi makamagic sa nahitabo kay wa man mi didto. Munang isaysay ninyo og tarong, klaro, kumpleto nya. As many witnesses nga nakasaksi, nakakita, mas mapurma man ang tinuod, no? Kay kontra sa iyahang saysay nga bakak compared nimo sa mga nakakita, nakasaksi, pareho man na sila isulti tanan. Nga nganong siya ra may lahi, di ba? Nga siya mismo, sila mismo nakakita, naaman sila didto. So maguba gid ang iyang testimony, okay? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa atoang programa, kini ang Akong Suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.